Paano kung nahihirapan kang matanggihan ang anak sa mga gusto nito kahit minsan hindi ito practical para sa kanya? Ano ang masamang epekto nito sa kanyang paglaki? At ano ang mga tip para hindi maging laki sa layaw ang iyong anak? Tapusin mo ang video na ito para maging marunong kang magulang at epektibo mong mapalaki ang mga anak ng matino at hindi laki sa layaw, lalo na para maiwasan maging matigas ang ulo paglaki para hindi siya maging sakit sa ulo balang araw. Isa ka ba sa mga parents na nahihirapang tumanggi sa mga gusto ng iyong anak? Narito ang ilang mga epekto kapag naging laki sa layaw ang iyong anak at kung paano ito maiiwasan. Isa sa mga mahahalagang bagay na dapat matutunan ng isang bata ay ang harapin ang katotohanan. Hindi lahat ng bagay na kanyang gustuhin ay maaaring makuha. Marami mga rason kung bakit mayroong mga magulang na nahihirapang limitahan at tumanggi sa kanyang mga anak. Narito ang mga ilan sa mga karaniwang rason. Una, ayaw ng magulang na lumayo ang loob sa kanya ng anak, o di kaya naman ay mapagbuntunan nito ng galit. Ikalawa, maaaring nagkaroon sila ng past experience kung saan ito lamang ang nakikitang paraan ng magulang upang makabawi sa kanyang anak. Ikatlo, hindi healthy ang paraan at pagnanais ng magulang na mapalapit ang kanyang loob sa anak. Ikaapat, naniniwala ang magulang na dapat maibigay niya anuman ang mga bagay na gustuhin ng kanyang anak. Ikalima, iniiwasan ng magulang na maiparanas anak kung ano yung mga pagkukulang na naranasan niya noong siya ay bata pa. Ika-anim, labis-labis ang pagiging mapagbigay ng magulang dahil ayaw nitong magkulang o mapagkaitan ang anak sa kaya niyang ibigay. Ngayon, nakarelate ka ba sa isa o higit pa sa anim na pangkaraniwang rason na ito na nabanggit ko? May iba't ibang paraan ng pagpapalaki ang bawat magulang. Gaya nito, may iba't ibang rason din kung bakit ang iba ay talagang hindi makatanggi sa kanilang mga anak. Para sa ibang magulang, hanggat maaari at kanilang kakayanin, gagawin nila ang lahat ng paraan para lang mapasundan sa kagustuhan ng anak. Subalit ang pag-oo lamang ng pag-oo sa kagustuhan ng mga anak ay maaaring magdulot ng hindi magandang epekto habang ito ay lumalaki. Ang pagtanggi naman sa iyong anak ay isang paraan upang bumuo ng healthy boundary at pagdidisiplina sa anak sa positibong paraan. Sa pamamagitan nito, hinahayaan mo ang iyong anak na abutin ang kanyang sariling pangarap at kanyang mga goals. Subalit palaging tatandaan na lahat ng bagay ay kailangan may boundaries at limitasyon. Bilang magulang, kailangan alam mo kung hanggang saan at kailan ka lang dapat mag-oo at magsimulang humindi. Narito ang masasamang epekto ng palaging hindi pagtanggi sa gusto ng mga anak.
Una, maaring mapasigla mo pa ang pagiging self-centered ng bata. Malaki ang posibilidad na maging self-centered ang iyong anak at isipin lahat ng bagay sa mundo ay umiikot lamang sa kanya. Dahil dito, nawawalan siya ng pagkakataon makita ang halaga ng ibang tao sa kanyang paligid, lalo na ang nararamdaman at pangangailangan ng iba. Ikalawa, mahihirapan kang mag-establish ng boundaries. May ilang mga magulang na hindi na paghihigpitan ang kanilang mga anak, at hindi na rin dinidisiplina sa mga pagkakamaling nagawa nito. Kapag ganito ang sitwasyon, magiging ugali ng bata na hindi nakikita ang kanyang sariling pagkakamali. Iisipin ng iyong anak na walang mali sa kanyang ginagawa kaya patuloy niya itong ginagawa. Kaya naman hindi na rin niya makikita ang boundaries mula sa ibang tao. Ito naman ang ikatlong masamang epekto pag na-spoiled ang bata, pagka-exhaust sa parte ng mga magulang. Kung ikaw ay magulang na hindi makahindi sa iyong anak, mapapagod at mahihirapan ka ring abutin ng abutin ang lahat ng kanyang kagustuhan. Magastos kung pipiliin mong palaging sundin ang luho ng iyong anak, at maaari rin yung maging emotionally exhausting bilang magulang. Maaaring ang bata ay maging laki sa layaw at spoiled pa nga. Reputasyon mo din bilang magulang ang maaapektuhan nito. Ano na lang ang sasabihin ng ibang tao sa'yo na ganun ang anak mo, diba? Ikaapat sa masamang epekto nito ay lumalaking spoiled ang iyong anak. Ayon sa pag-aaral, kapag lumaking spoiled ang isang bata, malaki ang epekto nito sa kanyang sarili at sa mga taong nakapaligid sa kanya. Maaari itong magpakita ng kawalan ng konsiderasyon sa iba. Para sa kanya, ang kanyang boses lamang ang dapat na marinig at siya lamang ang dapat masunod. Ikalima, bukod sa mga nabanggit, maaari rin magbago ang kanyang ugali at maging magagalitin. Bagamat tungkulin ng magulang na palakihin ang kanilang mga anak sa positibong environment, mahalaga ring i-expose sila sa mga sitwasyon na hindi nila gusto. Ito ay importante upang maging matatag silang humarap sa anumang sitwasyon. Kailangang matuto silang tumanggap ng katotohanang hindi lahat pwede makuha, kasi kung hindi, malaki ang posibilidad na maging bastos at mawalan ito ng respeto habang lumalaki. Pag-usapan na natin ang limang tips kung paano tatanggi sa iyong anak at hindi siya maging laki sa layaw ang bata. Narito ang ilang mga tips at strategies na makakatulong sa mga magulang na tumanggi sa kanilang mga anak kung kinakailangan. Una, mag-set ng limit. Hindi lahat ng bagay ng gustuhin ng iyong anak ay kailangan mong ibigay sa kanya upang maging mabuting magulang. Ang pagkakaroon ng boundaries ay makakatulong upang ma-manage ang kanilang mga expectation.
Ikalawa, pag-usapan ng maaga mga bagay na kailangan niyang malaman at gawin. Upang maiwasang masaktan ang loob ng iyong anak, mahalaga na alam niya kung ano ang dapat niyang gawin at hanggang saan lamang ang kanyang limitasyon. Ikatlo, pag-isipang mabuti ang bawat desisyon. Kapag may hiniling ang iyong anak, huwag agad sumang-ayon or tumanggi. Pag-isipang mabuti at pag-usapang mabuti kasama ng iyong anak. Hindi mo kailangang maging perpektong magulang, kailangan mo lamang gawin tama ang mga bagay at maging makatuwiran at makatotohanan. Ikaapat, ipaliwanag ang rason. Mas matatanggap ng iyong anak ang iyong desisyon kung hindi kung mayroon kang logical na rason. Kahit ang simpleng paliwanag ay makakatulong upang kayo ay magkaintindihan. Ikalima, mag-provide ng emotional support. Kapag galit o malungkot ang iyong anak dahil ikaw ay humindi sa kanya, ipakita at iparamdam mo sa kanya na may pakialam ka sa kanyang nararamdaman. Ang iyong salita ay makakatulong upang mapagaan ang kanyang pakiramdam at pagkadismaya at tuluyan itong makalimutan. Kung susundin mo ang mga tips sa video na ito, malaki ang posibilidad na maging makatuwiran ang anak mo habang lumalaki. Pero kung babaliwalin mo ang mga tips na ito, baka maging sakit sa ulo lang ang anak mo balang araw. Abangan ang iba ko pang video na tulad nito. Mag-subscribe, salamat sa panunood.
Maaari mo bang suportahan ang channel na ito? Gumagawa ako ng mga video na napaka-impormatibo na tiyak na mabibigyan ka ng kaalaman, gaya ng mga pagtuturo sa Bibliya, iba't ibang topic, nagbabahagi din ako ng iba't ibang kaalaman at impormasyon na kapaki-pakinabang sa mga tao. Gumagawa din ako ng mga funny videos para hindi naman makapag-focus sa mga seryosong bagay ang channel na ito. Kailangan din natin tumawa, malibang at mag-enjoy, diba? Iba-iba ang content ng channel na ito pero tiyak na ito ay kapaki-pakinabang. Sana'y suportahan at abangan mo ang mga video ko. Salamat sa panunood. Ingat always and stay healthy.